Ayan, hello everyone and hello mga saswang! Get ready with me and my jowa. So pupunta kami ngayon sa Hair Asia kasi ganap yun ng competition, Hair Asia Spectacular 2023. Ginaganap every November 21. Ito yung samahan ng mga sikat na mga hairdresser or mga hairstylist. At the same time, isa na rin itong isang competition na hair makeup, bridal makeup, and yung mga magagaling na sa mga hair coloring, sa mga paggawa ng mga hair color, ng mga hair transformation. Halika at samahan nyo kami ngayon pumunta sa Hair Asia sa World Trade Shopping Center. Outfit check! Ito ang outfit namin ngayon for today's video. So pupunta lang kami sa Muntinlupa since makikisabay kami sa aming kaklase na pupunta din. And so nandito na kami at kasama ko na yung aking kaklase na si Ate Jonah and si Mika. And syempre si Jowa. Ayan. So thank you Ate Jonah sa pagsakay sa iyong magandang sasakyan. And look at this. Ah, ang Mama Eds. Yes, Mama. Go. Nandito na si Ate Jonah. So, kumain muna si Ate Jonah and ang aking Mika. And si Jowa. Ayan. So, kukuha lang kami ng ticket para makapasok na kami sa loob. So, ayan si Ma'am. And sinundo niya ako para bigyan ng pinaka... Charan! Ito yung pinaka parang baller ng Hair Asia. And nandito yung mga models. Pero dito tayo ngayon muna sa mga booth. And may nakita ako dito ngayon. Ang Seswang nyo Chading nandito. At <laughs> busy siya. And si Mama Mon, ito, nandito rin. <laughs> So, nandito tayo ngayon sa Luxlissph. Yung kay Sir Mon. Ayan. So, sa Alpha 8 ngayon, ito yung kanilang store. Ayan yung system. Ayan. So, ito yung kanilang mga package. Ang gaganda niya mga yan. Ito isa sa mga products na pangarap ko. And nandito si Mama Mon. Ayan. And ayan, ito ang ating nakita, ang Seswang nyo Chading.
Ay, mga sis!
So alam ko, pag bumili kayo dito ng product ng Luxlissph, ay kasama nyo sa picture ang Seswang nyo Chading. Ayan.
Follow nyo po si Seswang Rhuel Cortez.
Ah, thank you. And sino to nakita ko? Si Mama Vicky.
And dito sa side na to, nakakita ako ng isang hairdresser na human Barbie doll. Ayan, so si Mama Precious yan. Si Mama Precious na isa ring hair educator. Yan, nagtuturo rin siya pagdating sa buhok. So parang content creator din siya. Ayan, so napakaganda pala niya sa personal at ang tangkad-tangkad. So ayoko lapitan kasi medyo nakakahiya. So aantayin ko na makita niya ako mismo at mapansin niya. And may nakita rin akong isang teacher din na gumagawa rin ng buhok. Si Mama Lian. Ayan, si Mama Lian. So nagpapapicture sila. So ayoko muna magpakita. Gusto ko mapansin muna nila ako. Kasi ayoko at nahihiya ako. Di ko alam kung paano ko sila lalapitan. So nandito yung mga magkakapatid na si Ma'am Norlene, and si Ma'am Marie. Nandito sila. Ewan ko kung mapapansin nila ako. Ayan. Ayan, si Ma'am Norlene, yan isa sa pinakamaganda na nagbibigay ng mga salon products dito sa ating salon industry. So, ito yung mga products nila. So, lalapit tayo sa kanila. And ayan, may nakita na naman ako. Ayan, si Belisa Me Beauty Essentialist and si Ma'am Lorna. Isa po siya sa ating pinopromote sa ating TikTok at sa ating vlog.
And look at this. Ay nag-iisang tunay na manika at human Barbie doll ng mga hairdresser, si Mama Precious. <laughs> Kanina pa kita hinahanap. Oh, para namang di halatang pagod ka. Apakaganda. <laughs>
And nandito rin si Mama Ed Santos. Ayan na naman siya. Paikot-ikot. So may mga makeup din sila dito. So ito yung Ashley. Ayan. So ito yung mga model sa Ashley. Ang ganda. So nandito yung mga sikat na hairdresser and hairstylist. And ito naman yung boat ng L'Oreal. Ayan. Ito yung isa sa pinakakilalang brand and isa sa pinakamahal din na brand yan dito, itong L'Oreal. So dito naman tayo sa booth ngayon ng Well Hair. Ayan, so naka-follow din ako dito sa kanilang page. At syempre, ang pinaka-famous at kilalang-kilalang brand sa Hortaleza man or kapag kayo ay nagdi-DIY, ito ay ang Bremod Performance. Ito naman po ang booth ng Shawill Cosmetics. Ayan, so isa rin to sa kilala na brand pagdating sa mga cosmetics or sa mga ginagamit pang makeup. And nandito naman tayo sa booth ngayon ng Mondes or Semon. Isa rin ito sa pinakamagandang brand na ginagamit ng mga
hairdresser dito sa ating salon industry. So, ginagamit ko rin to at ito rin ang brand na meron ako sa bahay. And ito naman ang booth ng EPSA. Kilala rin itong EPSA na to sa isa sa pinakamura ng mga gamot na ginagamit sa salon. Pero isa rin sila sa magandang quality. And ito naman ang brand ng Bandy na isa sa pinuntahan namin na seminar nung mga nakaraan. And so, nandito ang organic na pinuntahan namin na seminar ng mga nakaraan. So, ito yung kanilang mga products. And nandito tayo ngayon sa booth naman ng Keraban Ultra Ionic. And look at this, sino tong busy na tao na to? Ayan, so I think kilalang kilala niyo na siya at alam niyo na kung sino siya. Siya po si Ma'am Ara. And tignan niyo tong napaka-fresh na babae na tong matabang to. Kung kilala niyo yan, siya si Ma'am Sharon. So naging fresh na si Ma'am Sharon ngayon.
And ayan, so nandito tayo ngayon sa booth ng Caravan. Ayan si Ma'am Ara and si Ma'am Sharon. At tignan nyo ang aura ko. May sash at may free t-shirt. Dito lang yun sa Caravan. Sa iba wala yan.
And ito naman ang booth ng GNG Glamour. And isa rin sila sa isa sa pinakamagandang products na ginagamit sa ating salon industry. And ito naman ngayon ang stall or booth ng Revlon. Ayan. So ang Revlon ay isa sa pinakamagandang products din dito na ginagamit sa ating salon industry. And nandito naman ang stall or ang booth ng BBS or ang Binondo Beauty Supply Products Trading na isa sa aking pinagbabloggan din or pinagtatrabahuhan ng mga products. So, ayun yung kanilang Hurry Jube. Ayan. And mga naka-seals and bundles na rin itong mga ito. And nandito na nga tayo ngayon sa booth naman ng Valotano Philippines Main or NN Pro. And nandito lang sila banda sa may stage. So, kitang-kita talaga sila. So, ito yung isa sa kanilang mga products. So, si Valotano Philippines Main ay hindi lang sila kilala sa kanilang pang-reband, kundi marami rin silang mga products na line up na magaganda rin pagdating sa mga buhok.
Ayan. So, ito yung kanilang pinaka-products mismo, ang Valotano na Milano style. So, ito yung kanilang hair serum and leave-on conditioner, hairspray, collagen, and mga hair treatment, and kanilang mga products. Ayan. So, tinanong ko si ma'am, and alam ko kasi itong Valotano ay magaganda talaga. So, lalo na to kasi natry ko na to and ito. So, itong limang to, sabi ko sa kanya, alin dito yung pinakamaganda or pinaka-the best na ginagamit nila sa kanilang salon. And ang sagot niya sa akin, itong Perfect Bliss. Ayan. So, ma'am, magkano po ito, ma'am?
Buy two, take one. 1,800.
1,800. 1,800. Ah, so bali pumapatak, magkano to, ma'am? Regular price? 900. Ah, so parang nakalibre ka na nga talaga ng isa. Perfect. Mura na. Not bad. So, ito yung kanilang hair iron na NN Pro na maganda rin at heavy duty na ginagamit sa salon industry na nakikita ko rin na gumagamit din si Mama Chading. And yung kanilang bagong plancha. So, ito yung bagong labas, si Valotano na hair iron na slim. Ayan. So, magaan siya. And hindi siya nakakangalay.
2826 yung price namin.
And ang kanilang pangmalakasan na NN Pro na hair blower. And magaan din siya, hindi siya kabigatan. At hindi siya nakakangalay. Ma'am, magkano yung original price nito?
2,599.
2,600. Pero ngayon,
1999.
oh, parang 2,000 na lang siya. Nakales ka ng 600.
Magkano na lang?
Tama ba? Parang 2K. So, bali, dalawang tap mo lang siya para, kasi naka-Fahrenheit siya automatically. So, double tap mo lang yung kanyang pinaka-parang adjusting button and magko-convert na siya ng degree Celsius. And you can adjust into the heater you want hanggang ang max niya ay 250 degrees Celsius. And yung pinakakanyang mahina, so check natin, ay 80, sorry. Ayan. Ito na yung pinaka-latest. Ito yung pinakamaganda ibinibigay ko sa'yo.
Ito kasi ma'am, ang ano nito, pwede rin siya sa pangkulot.
Pwedeng pang curl.
Pwede siya pangkulot. Saka pwede siya yung kung magre-reband ka, may kinky.
Sagad sa anet.
Okay.
So, the original price is 2,600.
Pero ngayong araw na to sa Hair Asia ay magiging 1,999 na lang siya. 2,000 for sure. Diba? Ayan, may sale na ako ah. Hindi, feel ko ano, ma'am, feel ko meron akong commission dito kasi ako yung nag-sales talk. <laughs> Charot. Ayan, so nandito kami sa store ng Valentano. And yung kaklase ko na si Ate, <laughs> yung mayaman ko kaklase na bumili nitong 3-in-1 rebonding ni Valotano. And ikaw rin, bumili ka rin, Mika, diba? And bumili rin siya ng plancha. And ito, so hati kami dito, tatlo kasi siya. Parang buy two, take one. Ayan, so itong mga kaklase ko na sumama, bumili sila ng mga ilang mga hair color para gamitin sa aming pag-aaral. And bumili na rin sila ng pang-rebond and plancha. So ito yung sumunod kanina na si Ate Joyce. So busy-busy yan si Ate Joyce ngayon. Ayan, so we are here. So tambay muna kami dito sa labas dahil tapos na kami mamili. So ngayon, magre-reveal tayo <laughs> magkano yung nabili natin. Ate Joyce, magkano nabili mo? Ay, shala. Mayaman. Ate Jonah, magkano na pamili mo? Mga 6K. Ah, mas mataas. Mika, magkano na pamili mo? Lahat-lahat? Alo, mayaman. Eh ako, magkano kaya? <laughs> Hindi, hulaan nyo. Wala. So, mga nasa 6K lang din yung mga gastos ko. So, ngayon lang yan, dito sa Hair Asia. So, isa sa pinakamaganda kapag nandito ka sa Hair Asia, may mga discounts kapag kayo ay bumili or may mga less. I think nasa 20 to 30% yung maliless yung gasto sa original price nila. So, ngayong November 21 lang ito. And next nito ay nasa March 15 na kung di ako nagkakamali. So, yun lang. Maraming salamat. Thanks for watching!